Wow! Sitting pretty kayo, ha? Sarap buhay. Kaya pala hindi kayo maasenso kasi... What's that Jolog's word nga? Ah, papetiks-petiks lang kayo.
Bakit, Angela? Mukha ba kaming petiks lang? Galing kami dun, oh, sa tuktok ng bundok. Sana nagpa-fact check ka muna, oh. Tama ka na.
Ah, alam mo, lumayo-layo nga muna yung mga etsuserang palaka. Nagre-relax kami dito eh.
Did you just call me a frog?
You can... Oo. Anong gusto mo? Dagang kanal?
<laughs> Babe, tama na yan.
Happy? Happy ka na?
Huwag patulan yan.
Yuck, babe. So cheap. Suits you guys though.
Turboy.
Si Angela, boring ka, no? Bored ka? Wala kang magawa? Ah. Eto, Tinipak River, magpaanod ka na lang dyan, o kaya doon ka sa far away, doon sa mga bato-batuhan.
Ah, siguro ganun yung ginagawa mo, no?
Iba.
Dinidisplay mo yung katawan mo para makita ka ng mga turista na ma-feel mo magkagusto sila sa'yo.
Hoy! For your information, hindi kailangan gawin ni Ikit yun kasi picture niya pa lang sa Love Spark, nabibighani na yung mga afam sa kanya.
Aha. Aha.
Ah, oo nga pala. Napanood ko nga pala yung vlog mo. Bored na bored ako noon, natapos ko.
Mm, nanonood.
Hmm.
Fun.
So how does that work? Naghubad ka sa harap ng camera para dun sa afam mo?
Excuse me, Angela. Mabait si Victor. At saka hindi malaswa yung utak namin. Ito, makapagsalita ko parang wala kang pinag-aralan, ah.
Wow ah, coming from you?
Talaga.
Hoy, ikaw, huwag ka nga masyadong insecure, ah. Paano na lang pag dumating dito yung afam na boyfriend ni Ikit? Baka bumula yung bibig mo sa inggit. Mangisay ka dyan, parang tanga.
Inggit.
Talagang umaasa ka na pupunta yung afam mo? Napakadelulo mo.
Baka ikaw.
Lunurin ko to eh.
Delulunurin kita eh.
Ah, sige, okay lang naman pala. Okay lang na magpakabaliw ka dyan sa afam mo. Kapag nandito naman na yung baby, kami na lang naman nila Tito Gani at ni Mom ang pamilya. Kawawa ka naman.
Mas kawawa to, walang friends to eh.
Oo eh.
Halika na. Wala friends.
Alam mo, minumulto na tayo. Tanghaling tapat pa lang. May white lady. Ang aga ng duty, ah.
Aga? Oo, aga? Di ba, di ba alas tres pa dapat?
Wow, ah, nagsalita ang tikbalang.
White na, may white lady. Uy, ano ba naman?
Uy!
Sorry, Angela. Sorry, sorry. Tumayo ka.
Dikit!
Ano ba? Look at what you did!
Huwag ka mag-sorry dyan. Kita ko, papatirin ka niya eh.
Ay, papati. Ba't mo ako papatirin?
Excuse me? Of course not! Ito, sinungaling yung pangit mong friend.
Hoy!
Lo, pangit ka daw.
Huwag mo nga nilalait yung babi ko! Mo, deserve mo yan. Buisit ka.
Ako na nga yung victim dito.
Mm-hmm.
Alam mo, Angela, tignan mo. Karma yan eh. Tignan mo, digital talaga. Thank you, Lord. Tinatalo ng kabutihan ng kasamaan. Tara ka. Walang friends. Walang friends.
Walang friend.
White lady.
Your world is gonna come crashing down and I will have the last laugh.